Bumalik ang saya dito sa ating sari sari store guys, dahil nandito na naman yung ating mga bata ay talagang nagpapasaya dito sa ating tindahan. Ay buhay na buhay ang ating store dahil um, mabentang mabenta ang ating mga gummies ngayon. Hello guys, uh, nagbabalik na naman tayo dito. Ibabalik natin yung ating gummies. Kasama natin si Jinro. Hi! Uh, dahil maraming bata ngayon guys ay nagbalikan na yung mga uh, estudyante, kaya magre-refill tayo ng maraming uh, gummies ngayon. So ilalagyan natin to, panibagong lagayan natin to ng gummies guys. Ay meron na tayong dumating. May diskarte tayo sa gummies. Ito yung ating sikreto dito sa gummies, bakit napakabilis maubos dito sa ating uh, tindahan. Alam nyo ba, nung ako'y nagsisimula ay dito tayo nakilala sa gummies, kaya babalik natin yung ating gummies ngayon. So ito yung uh, mga gummies natin guys, ay talagang uh, original na original yung ating gummies. Talagang uh, hindi tayo gumaga, kumukuha ng uh, gummies na ibang brand. So ito yung ating uh, uh, binebentang gummies, fifty-two point five. So piso-piso lang ang benta natin dito. Medyo nagtaasan na ng konti, kaya magre-refill tayo.
Tama Agurore ka ah.
So mag lalagay muna tayo ng ating alcohol sa kamay.
Ikwa.
Yan. Yan. Ito. Mm. Mm, tutok mo ito ah, mama. Mm. Lalagay tayo. Mm. Ganito yung aking lagayan, napakaganda. Mayroon siyang lock dito guys para hindi siya pumasok yung hangin. So ganyan yung ating lagayan ng gummies. Ayan. Oh, sarap-sarap. Sarap-sarap ang ating gummy. Bali, uh, order ko to sa Shopee at three twenty to nga is two point five guys. So ang laman ng isang supot ay mayroong five hundred pieces dito. So mayroon pa rin tayong tubo. Kahit uh, medyo mataas na yung shipping fee, ay mayroon pa rin tayong tubo dito guys. Uh, mabilis naman itong maubos. At saka yan, ang ganda ng kulay oh. Mm. Ganda ng gummies natin. Yeah. Mm. So clear na clear yung ating gummies ngayon yan. Okay. Sunod natin lalagayan ating gummies na caterpillar. Ang ating caterpillar. Alam niyo ba itong gummies ay uh, itinatago ko to pagka sobrang dami ng uh, customer ay itinatago ko to guys. Idinalagay ko sa baba kasi uh, hindi kakayanin pag uh, ako lang mag-isa ay tinatago ko to. Kaya yun. Mm-mm.
Ayan. Ating gummy. Ganda ng kulay, oh. Mm. Mm. Yan. Mm.
Nakwadi.
Wow. So ito ito ating uh, susunod natin ng gummy ay ang ating banana gummies. So yan, napakaganda ang kulay. Mm.
Gummies, gummies.
Bitang
Pan, pan. Awan
Mm.
Wala, wala.
Mm. Yeah. So eto na guys, may uh, mga gummies na tayo. Maraming klase na to. Uh, sampu ng uh, sampung klaseng gummies. Ay siguradong uh, tuwan-tuwa dito si ating uh, customer na bata. Ang diskarte ko dito guys, eh, alam nyo ba yung chichirya ay nine pesos na. Pag bumili ng chichirya, wala nang piso-piso na candy, talaga dito na lang sila kukuha. Kaya hindi ko sinusupot to kasi uh, ito yung aking panukli, yung ating gummies. Kaya napakabilis uh, maubos yung gummies ngayon. Saka bumalik na yung ating mga customers na mga bata ay talagang itong gummies ang ating uh, pangbungad. So piling-pili yung ating gummies guys. Ito yung kasi yung mga gummies na mabilis uh, matunaw at hindi siya nakakabilaok tong uh, ganito. Uh, mag-ingat lang tayo dun sa pagbibigay natin ng mga gummies dun sa mga bata. Dapat ay five years old pataas yung uh, bibigyan natin ng gummies. Huwag po tayong pagbibigay dun sa mga batang uh, maliliit. Benta sa atin yung uh, gummy na ring. So napakasarap ang mga gummies natin ngayon. At ito talagang uh, ganito yung ating uh, lagayan ng gummies guys kasi uh, para hindi siya mahanginan, mayroon siyang lock dito. May lalak mo yan, may open. Pagka ginanon mo na lang ay open na siya. So safe na safe yung ating gummies dahil uh, nakalock siya, hindi siya mahanginan, yung texture niya ay mananatiling uh, uh, hindi siya makunat. So yun ang ating techniques dito sa ating uh, gummies. Talagang uh, mabenta-mabenta yung uh, ating uh, gummy ngayon dahil uh, kahit yung matatanda ay gustong-gusto din yung gummies.
O, di ba? Mabinta ang snack ya sa mga
Hi Jandy, good morning.
Banata.
Mabenta-mabenta, welcome back. Ha?
Mabinta ang gami.
Mabenta ang gummy. Yeah.
Malate.
Mm, pila-pila kayo ah. Hi Miggy. Hello. Hi kay Tito.
Grade four.
Finisher open? Oh, lalaingan ah.
Mm. Lalaingan nyo ah. Mm. Pag ganito karami ang ating mga bata dito sa harap guys ay talagang pinapapila namin uh, para hindi sila magulo, para hindi sila makaiwas-iwas ng ano dito kasi takbo sila ng takbo para yung ating mga gamit dito ay hindi masisira. Kaya inalis ko na yung mga bote dito sa harapan natin guys kasi alam ko maraming uh, bata dito sa harapan natin kapag uh, ganitong oras. So ganito yung uh, status ng ating tindahan guys kapag uh, umaga, uh, ten o'clock at saka three o'clock ng hapon ay maraming bata dito sa atin. So yung mga parents na nagbabantay uh, dito sa kanilang mga anak ay nagmemeryenda dito mga bandang ten o'clock, four o'clock sila ganun o nagmemeryenda.
Ito ang ating hmm. May alan distro di sa anak ko di bangir.
Ganito rin yung uh, sistema yung ating uh, expansion guys. Dito nagbukas na rin kami para dun sa mga ice cream at saka mga matitigas na snappy natin ay binubuksan din natin yung ating expansion para uh, mas mabilis natin ma-accommodate yung mga bata.
Ito yung may On bagay na ito may sasagagay sana. Hmm.
So blockbuster ang ating uh, gummies ngayon dahil alam ko ay namimiss nila yung, namimiss nila yung mga gummies natin kaya binalik ko dito guys.
Coke nga gamit kan banana sigpa five. Ay sige, wait lang.
So uh, sari-sari, grupo-grupo yung ating uh, mga customer dito at talagang uh, tuwan-tuwa sila sa atin dahil uh, uh, nakikita na naman nila yung ating mga paninda na pa, pa palit-palit dito. Minsan nakatago yung ating uh, gummies kasi pagka sobrang marami yung uh, bumibili ay tinatago ko talaga yung gummies para hindi tayo maabala. So yan, tuloy-tuloy yung ating bentahan dito guys. Sana ganito rin kayo sa inyong uh, tindahan. Uh, balik uh, eskwela talaga at uh, Biyernes na ngayon, bukas ay Sabado, uh, weekend na at uh, yung mga basketball naman yung nasa support ng ating uh, customers.
Kulay green yung Piattos? Ay di dadakal? Hmm.
Kaya kailangan dapat tayo ay uh, marunong tayo dito sa ating pagdi-display sa harap. So ayun, mga bata ay one hundred na yung mga pera at talaga nga naman ay bigatin na sila guys.
May sa piraso? May sa buo ay tan?
Nung uh, tayo ay bata pa ay uh, bihira tayo makahawak ng one hundred pesos.
thirty-eight plus twenty-five.
So ito, tuloy-tuloy lang yung ating bentahan ngayon dito guys.
sixty-three, kuya.
Ay napakasaya kapag ganito yung ating tindahan. Uh, namimiss ko talaga yung ganitong araw-araw sa tindahan ko kasi medyo matagal yung kanilang bakasyon.
thirty-six.
Kinakausap ko talaga yung mga batang ito at hanggang sa kanilang pag-graduate ng grade six ay uh, talagang alagang-alaga ko ang mga to at kilalang kilala ko sila guys. So ayun, uh, dumating din yung ating delivery ng ating uh, uh, sigarilyo at talaga naman uh, sinuswerte ang ating tindahan dahil yung ating pinagbentahan ay kinuha na naman yung ating sigarilyo. So yun, super sugod naman guys ay kahit nasa tabi tayo ng school ay uh, bawal po tayo magbenta sa mga menor de edad na uh, binatilyo at talaga naman ito ay nasa ordinansya ng ating barangay ay bawal po tayo magbenta sa ating mga kabataan na uh, underage. So yan, uh, limitado lang yung ating uh, uh, binebentang sigarilyo dito. Kung ano lang yung mga hinahanap, yun lang ang ating binebenta dito sa ating tindahan guys. Kaya tuloy-tuloy lang yung ating uh, pagbebenta dito. Yung mga nasa court ay mabilis po yung malakas po yan mag-U C dahil mayroong area dyan na pinagyuyusian ng mga kabataan. So yan, super so good naman guys, ay tuloy-tuloy naman, maganda naman yung panahon dito sa amin. Hindi naman siya masyadong uh, umuulan, makulimlim lang at talagang uh, uh, tuloy-tuloy lang yung ating bentahan. Sana sa inyo guys, uh, mega mega shout out sa inyong lahat, sa lahat ng ating mga viewers dyan sa Saudi Arabia. Marami po tayong viewers dyan sa Saudi Arabia. Uh, mega mega shout out sa inyo.